Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Miley Tarot po. Kamusta? Kamusta? Kamusta yung mga energies ninyo? Naway lahat po kayo ay nakapahinga. Naway lahat po kayo ay nasa mabuting kalagayan. May isang taong nakakamiss sa inyo. So, sige, tingnan natin to. Yan ang energy ng person mo. Meron siyang King of Flower kasing tawag ko dito eh. So, may Heart King ka, meron kang Five of Diamonds. Okay. So, meron siyang ini-eager ngayon na posisyon, possible career, pera, something. Okay, may naantay siya. Pero tingin ko, could be positive naman ito. Wala siyang pag-alalahanan. Ang mas alanan niya is yung ikaw, okay? Nag-overthink siya, hindi siya makapagtrabaho ng maayos. Walang tulog to. Hindi siya nakakatulog ng maayos. Kasi siguro dahil malungkot ang buhay niya. Okay? Siguro blinak mo ito or ikaw yung blinak niya. Basta parang nagkaroon ng issue ganon. Yun yun ang energy nyo ngayon, mga mahal ko. Okay. Oh, 'di ba sabi ko sa inyo, makukuha at makukuha niya kung ano man yung inaantay nito. Okay? Parang swerte din itong person mo when it comes sa money. Okay? Meron din siyang parang lucky charm na sa katawan ha. Lahat tayo meron tayong lucky. Okay? So, nawawala kasi yan kung masamang tao ka, kung negative ka mag-isip, nawawala po talaga yan. Okay? So, alagaan ninyo yung mga sarili ninyo, alagaan nyo rin, huwag kayo masyadong magsasalita ng hindi maganda kasi yung angels talagang mawawala yung kung ano man yung meron sa kanila. Okay, so dito parang na-feel ko meron kayong nakaranas kayo ng parang pang-abuso, pananalita, masakit, if ever hindi kayo sinasaktan ng person mo, may nararanasan kang ganon na sitwasyon. Okay? So, may nakikita ako dito na parang yung eager niya sa kung ano man yung gusto nito ay parang nagmamadali siya eh. Okay? Balisa, hindi makatulog, hindi natin alam kung bakit siya nagmamadali. Siguro, feeling niya meron ka ng iba. Possible din na nagmamadali siyang mabawi ka or kasi heart eh. Overthinking siya sa kanyang nararamdaman. Okay? Nag-iisip siya.
So, tingnan natin kung i-clarify natin sa cards kung, okay. So, someone's talking. Halos naka-reverse si Page of Swords, ano? Kahit naman napatiwarik yan, okay lang yan. Same meaning pa rin yan. Meron siyang pinag-aaralan, something, siguro nagtatry itong mag-reach out itong tao na ito, pero hindi mo siya binibigyan ng pagkakataon, or kung binibigyan mo siya ng pagkakataon, nauuwi lang sa away, possible, or mga salitang hindi lang kayo magkaintindihan. Okay, so ang iba naman po sa inyo, hoping na magkakaayos, hoping na, kasi naka-reverse siya eh. Hoping na magkakaayos, pero parang may rejections na feeling or nahihiya na itong person mong bumalik sa'yo. Possible pong ganon. Siguro napaparamdam mo sa kanya na, ano ba to, yung rine-reject mo talaga siya. So may fear. May fear ako nakikita dito sa nararamdaman niya. Ayan oh. So, bakit kaya ito natatakot? Possible. Yun nga, sabi ko sa inyo, baka i-reject nyo siya. May nasisense din ako, meron akong <clears throat> possible na kayong ina-applyan na business, itong person mo, na nagkaroon ng problema. Okay? So, kung hindi po ito problema, possible na itong tao na ito talagang may kaya. Okay? May kaya siya eh. May kaya siyang, siguro mayaman ito, you're dealing with a person na madiskarte, swerte rin sa pera. Kasi kada galaw niya may pera eh. Ito nga, nainiisip niya pa lang, po, positive kaagad, 'di ba? May mga ganun pong tao. So, possible po itong tao na ito, maganda yung flowing ng pera, tapos hanggang sa, alam mo yun, nag-risk taker kasi itong person mo. Ano siya, maabilidad din. So, hindi siya takot. So, any kind na may mangyari, hindi siya takot. So, may nasisense ako dito, parang risk taker siya. So, parang feeling niya, kailangan kong lagi itong gawin. Lagi siyang handa, lagi siyang ready. Okay? Okay, so, the moon. Malungkot talaga siya, ano? Kasi feeling niya talaga meron ka ng iba eh. Baka ligawin ka din. Baka meron siyang, parang meron siyang pinagseselosan, I guess. Something meron. Ayan. Okay. Oh. Dumadaan na tayo ito sa depression yung person mo. Sorry ha, pero parang umiiyak to. Kahapon pa to nakikita natin na umiiyak. Parang naging kampante siya na hindi mo ata siyang iiwan or something. Parang ganon. Masyado siyang Akala niya kasi na hindi mo kaya kung nawala siya or something, kung tatalikuran mo siya. Okay? Parang ganun yung energy niya. Okay, so siguro nagulat siya kasi napaka-independent mo din na tao. Diba? Akala niya mahina-hina ka, iiyak-iyak ka, yung mga ganon. Ay, sorry po, kasi po yung allergy natin. <laughs> Okay. May nasisense ako dito, parang wala siyang makitang ibang katulad mo. Yan. Wala siyang makitang iba. Parang nakokonsensya. And someone magsusorry sa'yo. Okay. Gusto niya bumalik sa'yo pero meron nga pag-iisip. Urong-sulong ito. Okay. Urong-sulong siya. Queen of Swords. So, Ace of Swords. Two of Pentacles. Meron tayong Four of Wands. And meron tayong The Star. Okay. So, yun nga. So, definitely, hindi siya makatagpo ng katulad mo. Hindi siya masaya even though nandun siya sa third party. Okay? Yung iba sa inyo, parang kulang na lang. Ang tagal niyong nagsama. Okay? Ang dami mong effort sa kanya. Matagal na kayo nagsama. Kung hindi po ito matagal, possible po na nagsasama na kayo, kinasal na kayo, tapos biglang nagbago, something, yun, yung konsensya, nandun pa rin yung parang nag-iisip siya. Okay? Hindi siya makatagpo ng katulad mo. Ayan, no? So, ang dami niyang pagkakamali sa'yo, halos hindi to makatulog, umiiyak, nakokonsensya, magbibeg ng sorry. Alam mo yon? Grabe, no? So, I guess may nasisense din ako dito na parang gusto niya talaga mag-sorry. May nasisense akong ganun eh. Ayan. So, parang feeling niya nasira niya yung family niyo. Kung may anak kayo. Pero kung wala, meron po siyang pinoproblema when it comes sa family. Family issue. Baka hindi ka boto ng side niya. Or friends. Meron mga nakapaligid sa kanya na parang ayaw sa'yo. Ano ba yun? Yung brainwash or bad influence sa kanyang paligid. Okay? Magulo. May mga something na taong nag-aano sa kanya. Pumipigil. Okay? Nag-a-advise ng kung ano-anong pangit. Yan. So, pagdating naman sa business, okay naman po siya eh. Parang or work. Parang okay naman siya. Meron nata siyang bagong plano, pero tingin ko ay magiging okay naman po yan. Siguro dinadanas lang kayo siguro ng, pinapadanas kayo ngayon ng kumbaga test. Okay? So, Ace of Cups, tingin ko talagang umiiyak ito. 2 times lang lumabas. Umiiyak siya, nagpapanggap lang sa'yo na parang matigas, kaya, matapang, pero kapag Kapag inano mo na siya is parang weak. Ikaw yung kahinaan niya. Okay? Tingin mo para siyang warrior or something. Ayan. Pero ikaw talaga yung kahinaan niya. Ayan. Malakas ka, yan. Aminado naman siya na parang magbabaw siya sa'yo. Ayan. Siguro dahil lumakas ka, dahil din naman sa kanya. Masyado kanyang binaba, masyado kanyang minaliit, masyado kanyang niyurakan. I guess, ha? Feel ko parang ganon. Okay? Kasi yun ang nararamdaman ko sa energy mo ngayon. Feel ko kaya ka naging ganyan dahil din naman sa pinapakita ng person mo sa'yo. So ngayon, nare-realize niya kung ano yung effect ng ginagawa niya sa'yo. Okay? So, yan po ang energy niya ngayon. So, tingnan natin kung ano yung energy nyo. Kamusta naman yung kayo? Kamusta yung kayo? Ano? Yung nanonood dito sa akin. So, excited ba kayo? Kung ano yung mga blessings na paparating sa inyo? Okay. Good luck, ha? So, sige. Ano kaya yung blessings, ano? Or work, matatanggap ba sila? Any kind, be positive. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Nakikiusap po ako, linalapit ko po itong taong nanonood nitong ngayon sa akin. Please, maghimala po kayo, Lord. Parang awa niyo na. Ang bait ni Lord. Grabe. J Diamond. Sinagot kayo ng J of Diamond. Yes na yes. Kung ano man ang manifestations mo, kung ano man iniisip mo ngayon, talagang meron at kuha mo na. Makukuha mo daw yan. Gusto mo bumili ng lupa, gusto mo bumili ng condo, bahay, or may binibenta ka. Okay. So, when it comes sa love, talagang some of you ay hindi pa nakaka-move on sa something in pain. Okay? Sa pain. Tingin ko, hindi kahit LGBTQ or ano man ang tawag sa inyo, babae man o lalaki nandito. Hoping kayo na sana ay yung person mo ay magkaayos kayo. Kasi parang ano parang hindi ka sanay. Hindi ka sanay na parang hindi mo nakikita yung sarili mo sa ibang partner or person. Ayan, so hoping ka na, actually pareho kayo, no? May 5 kanina. Ayan. So, oh. Okay. Sorry ha sa mga nanonood. Meron po nanonood dito, baka may third party ka. Okay? I think talagang kung third party ka, okay lang yun. Kung wala kang third party, pareho lang yun. Depende po yun sa energy ninyo. But someone po na secretly na, yung iba po meron secretly parang nagkakagusto sa'yo. At may kaya ito. Mayaman to. Okay. Hindi lang niya paano sabihin sa'yo. Siguro paano niya explain yung sarili niya. Possible, ganun. Okay? Hindi niya alam kung paano. So, tingnan natin yung iba.
So, teka lang. Ayan, ayusin natin. Para maganda naman yung pagbalasa. Madulas pa rin tong cards na to, eh, Diyos ko. Okay. So, ano kaya yung expecting this week or bukas? Magiging masaya ba sila, Lord? Bigyan niyo po sila ng kaligayahan sa puso nila. Okay. Please, parang awa niyo na po, Lord. Okay, Four of Pentacles. Uy, sabi ko nga independent ka na eh. Meron kang lesson sa buhay mo na parang ang laki ng natutunan mo ngayon. Oo. So, medyo takot kang bumalik sa nakaraan. Sa past mo. Pwede. Kaya nga ginawa mo lahat para maging maayos. Okay? So, Four of Pentacles and Four of Cups and Page of Swords and Page of Cups and High Priestess, Queen of Wands. So, may nakikita tayo parang you're protecting sa sarili mo, pinoprotect mo yung sarili mo, baka masaktan ka na naman. Pero para sa akin, mga mahal ko, huwag kayong matakot mag-love. Huwag kayong matakot sumubok. Kasi ang pag-ibig, ang love kasi, pag hindi ka nasasaktan, hindi ka nagmamahal. Okay? Kagaya ng person ninyo, siguro may mga seloso kayong partner. Kung wala pong pakiyan, eh, hindi po talaga kayo mahal niyan. 'Di ba? Ganun lang po yun, common sense. So, dito, alam ko natatakot kang masaktan, natatakot kang mag-try. Yung iba sa inyo, ha? Pero kailangan mo kasing overcome yung pain na yon. To be honest, ang pain kasi, ang broken-hearted, ang brutally broken, love kasi ang gamot. Love. Kaming mga white witch. So, kung broken yung client namin, gumagawa ako ng paraan na makakakilala siya ng bago. Yung magiging masaya siya. Ganun kasi yun. Para sa amin, ang pain, ang sagot, ang gamot is love. Okay? So, yun dapat ang itry ninyo. Kung nasaktan kayo, kung sa tingin nyo nadapa kayo, niloko kayo, naperahan kayo ng lalaki niyan, binubugbog kayo, ninanakan kayo, i-give up ninyo kung sobra na yung sakit. Pero kung mahal mo talaga yun, kung tingin mo mabuting tao naman yan, I guess yung iba naman siguro na-spell kaya nagbago. Marami pong ganon. Alam nyo po yan, kilala nyo po yung person ninyo, nakasama nyo po yan, 'di ba? So talagang kilalang kilala ninyo yan. Kung talagang Sigurado po kayo na mabuting tao yan, malamang sa malamang ay baka po na-spell yan kung biglang nagbago. Okay? So, pero kung wala naman po siyang ginagawa, I think talagang, kaya nga sinasabi ko, kailangan talaga mag-undergo sa reading para masuri, ano? Hindi tayo basta-basta gumagawa dito tapos hindi pala na-spell, di ba? Meron pong ganon. So, kailangan mong magdesisyon. Nasa gitna ka dapat. Kailangan mong magdesisyon. Hindi mo hanggang 2024 na nasasaktan ka pa. Mali. Pero kung gusto mo talagang ipaglaban yan, then go. Wala pong makakapigil sa inyo. Kundi sarili nyo lang. Ayan o. So, magbubunga yung pagtitiis mo sa kanya. May pag-asa. Yung mga single po, mukhang makakatagpo ka ng maganda, maayos relasyon. Okay? Makakatanggap ka ng tawag, matutuwa ka. Okay, claim this reading. Inshallah, siguro bukas makakatanggap ka ng tawag or message na ikakatuwa mo. Okay? Mga may business dyan, inshallah, maka-sold out kayo, makabenta kayo, may magbabayad sa inyo. Something, okay? Kung ano man yung babayaran ninyo, sabi dito, halimbawa, namomroblema kayo sa bayarin ng renta, bahay, any kind bills, wag daw kayo malungkot. Kasi kung walang renta, walang blessings. Walang bills, walang blessings. Diba? Ganun ka-powerful si Lord. Napakaganda po. Gumagawa po siya ng paraan para makasurvive ka. Opo, mahal ka ni Lord. Huwag mo masyadong i-ano yung, my God, lumabas dito yung mga ginagawa. Huwag mo masyadong saktan yung sarili mo. Okay? Relax lang. Meron dito nanonood, talagang definitely talaga may gumawa sa person mo. Meron po talaga. Pinakialaman. Ayan no. Nakakapanindig balahibo. Sumunod naman si Eight of Pentacles. Ang <clears throat> dami mong babayaran, pero that's okay. Marami ka rin naman blessings paparating sa'yo. Sabi ni Lord, hindi kita pababayaan. Akong bahala sa'yo. Basta mahal mo lang ako. Di ba? Ganon din kasimple. Ganon kasimple. Napakabait niya, di ba? So, ganun lang yun. Sumunod lang tayo sa kanya. So, any trials, dapat meron tayong lessons din na pareho kayo o namimiss niyo yung dating kayo ng person mo. Namimiss ka niyang ibalik yung dating kayo eh. Yan. May travel, mukhang may bisita, may pupunta sa inyo. May nakikita ako. Okay. I guess yung iba sa inyo, nadidepress na naman kayo.
Oo, sunod-sunod, oh, nadidepress kayo, nag-overthink kayo, mahina ang energy mo. So, tingin ko kailangan mong magpahinga muna, mag-isip-isip, manood ng nakakatawa. Alam mo yon, kailangan mo yun, kailangan mong gawin yun. Okay? So, mag-relax ka muna. Ayan, oh, mukhang pinapakialaman, may nakikialam po, may nakakaaway ka. Huwag muna kayong makipag-away, iwasan nyo muna kung sino ito. Okay? Meron pong nag-iisip sa inyo na hihingi po ng sorry. Hindi siya makakatulog, hindi siya... Tingin ko naman yung person nyo, one of yung person ninyo, kasi isa siya sa mga nakasaktan sa inyo. Okay? So, may nasisense din ako dito na parang... May nasisense ako dito na I think ito si... Hi! Yung iba sa inyo gusto na makipaghiwalay sa person ninyo. Or divorce na talaga kayo. Kung nagpa-file ka na ng divorce, matutuloy daw yan. Huwag ka mag-alala. Meron din ako nakikita dito, parang nakakalimutan mo. Yung ano to, may nakakalimutan kang magpasalamat. Okay? Magpasalamat po kayo lagi kay Lord. Kasi meron dito na parang dumadaan ng problema. Siguro tinatapik ka lang ng Diyos para lumapit sa Kanya. Okay? Buka anak o ano man, nakakalimutan mo na ako. Yung mga ganon, okay? So, pagdasal nyo pa rin yung mga, kung ano man yung problema nyo ngayon. Meron kang anak, nakikita ko parang something na may anak or soon na magkakaanak ka. Parang pinoproblema mo siya. Okay? Or kayo mag-asawa, pinoproblema ninyo kung ano ba, ano bang mangyayari sa akin? Alam mo yun? Or yung anak ko kung mawawala na ako. Meron kang ganon. Pero tingin ko magiging okay itong anak mo. Magiging okay siya. Medyo may kahirapan na, sabi ko na eh. Magiging okay to. Huwag kayong mag-alala. Meron kang anak yayaman. Siguro magta-travel pa yan. Oo, 'di ba? Magta-travel pa yan all around the world. Yung blessings umaapaw. Siguro naman nangyari na ito. Paparating na ito si Wheel of Fortune, Ten of Cups, and the King of Cups. Masyado ka lang overthink. Parang alam mo yon, meron kang inaasahan, minamadali mo. Huwag ka magmadali. Okay? Relax ka lang. Let the universe gawin nila kung ano man yung para sa'yo. Okay? So, yan po ang inyong energy ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng nagme-message sa akin. Ito po ang aking Facebook account. Again, wala pong tatawag dito. Walang pong tatawag dito. Ito po ang aking Facebook account.
Miley Tarot, maraming salamat po. August 3, in-upload 2023, 803 ang kanyang react. Ito po ang kanyang cover, June 4, 2023 at 496 ang kanyang cover. Okay, so magpapasalamat tayo sa mga nag-message. Hi ma'am, maraming maraming salamat din po ma'am. Hindi ko po talagang akalain na mapapabigyan nyo ako na ma-meet kayo in person. <laughs> Okay, maraming salamat. Naalala ko to si ma'am. Last week ata ito pumunta dito. Ang saya ng ating naging bonding, ma'am. Grabe po kayo, ma'am. Wala po akong sawang pagpapasalamat po sa inyo. Binago niyo po yung buhay ko. Maraming salamat, ma'am, sa pag-ayos sa asawa ko at naging masaya po ang aking pamilya. Especially po sa anak ko na talagang powerful po talaga kayo, ma'am. Makakaalis na po din ang anak ko. Sa wakas, hulog ka ni Lord sa amin lahat, ma'am. Tunay na anghel ka po talaga. Worth it po ang gastos ko sa'yo, ma'am. Maraming maraming salamat. <laughs> Oo. Si ma'am kasi parang hindi ko nababanggatin kung ano yung trabaho ng gusto ng anak niya kasi nag-a-apply na ito ng 3 years ata, I guess. Parang ano pa ata yun na pandemic, naantala. So, 3 years na tayo ngayon, okay naman, wala namang open na, 'di ba? So, hanggang ngayon, di pa nakakaalis. So, nung lumapit sila sa akin, ayun, naghimala talaga. Thank you, thank you talaga, talaga, Lord. Napakabait po talaga sa akin ni Lord. Wala pa akong linapit sa kanya na inayawan niya ako. Maraming maraming salamat po talaga. Especially yung mga nanay na pinagdadasal ang kanilang mga anak. Maraming salamat po talaga. Gawin niyo po yan lagi. Kasi tayong mga nanay, pag nagdasal tayo sa mga anak natin or binibigay natin, linalagay natin sa sentro ang ating mga anak, mabilis po ang answer prayer kay Lord. Okay? Okay. Maraming salamat po muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo. Bye-bye.